Si Rhen kasi parang anak ko na yan eh, di ba? Parang ah, pag anak mo nasasaktan ng gano'n, mas ma- mas matindi ang tama sa nanay, di ba?
Mm.
Anak, ako yung nanay-nanayan noon eh. Pero ang nakakalungkot lang, bakit siya ibabash? Samantalang wala naman siyang kinalaman kay Paulo Avelino at all. Wala silang, hindi, hindi sila close. I don't know if there's was even an occasion na nagkasama sila.
Mm.
Basta siya na lang pinagdiskitahan na siya daw yung sikretong girlfriend ni Paulo, na hindi naman.
So, walang time tita na nagkasama sila sa anumang ano?
I don't even remember if there was an occasion na meron silang pinagsama. Pero wala talaga, wala talaga. At saka, ito tulo,
So tita, para malinaw lang, paano nag-umpisa?
ah, hindi ko maano yung umpisa, na ako, ano ko na lang yung bashing na tuloy-tuloy na kasi below the belt na.
Mm.
Mm.
Pati yung mga pelikula, yung mga clips ng pelikula niyang sa Adan, kinakalat na nila na parang hindi na bastusan na eh, bastusan na.
Oo.
Sabi ko nga, sana ma- alamin muna nila yung totoo bago sila maging judgmental sa tao.
Mentalo.
Kasi yung bata apektado, umiiyak na si Rhen dahil hindi na ito, hindi na ito maganda. Kaya ako talaga, ako nga, sabi ko nga, hindi nga akong tunay na nanay, nasasaktan ako, how much more?
Mm.
So sana maging ano lang sila, maging, maging, ah, maging fair, maging objective. Hindi sila, di ba, I know the facts.
And know the facts.
Sa tingin mo tita, paano 'yan nag-start? Bakit bakit nagkaroon ng ganong conclusion?
Honestly, hindi ko alam at hindi ko alam ang, ang motibo kung anong gusto nilang iparating.
Hmm.
Pero friends ba sila ni Paulo?
Ako, I don't know if they're even friends, di ba?
Oo.
Kasi parang walang okasyon na magkasama sila o nagkakasama sila. Pero na ano lang ako na itutuloy, hindi ko ano, alam mo si si, si Rhen, very ano siya, she's a very private person.
Mm.
Correct.
Ah, kung may boyfriend at kung sino yung boyfriend niya, hindi ko rin pinakikialaman, di ba?
Yes, oo.
Kasi wag nating anuhin, di ba? Kaso lang, syempre kahit paano na nasasaktan kasi lalong hindi, kasi hindi totoo talaga, hindi totoo.